Ang kinabukasan. Nakuryente. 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 Ang kinabukasan ng lahat ng nakuryente. Nag-aalok ang K Z ng maraming karaniwang intuitive na teknolohiya na may karaniwang kakayahan sa digital key at isang aktibong pagsubok sa remote connect o subscription. Habang ang mundo ay huminga sa pag-asam ng susunod na madiskarteng maniobra ng Tesla sa ilalim ng malupit na liwanag ng international na spotlight, ang Toyota ay nag-akda ng isang low-profile ngunit nakakapanghinang pagbabago sa landscape ng electric vehicle. Nang walang paunang abiso, ang Japanese automaker ay naglunsad ng isang dekuryenteng sasakyan na magpapasindak sa marami, na hindi nakabantay sa Tesla at mga kakompetensyang Tsino tulad ng B Y D, kasama ang mga American automaker. Ang hindi kapanipaniwalang hanay nito, groundbreaking na teknolohiya, at mababang presyo ay pinagsama-sama upang magbigay ng napakapangunahing mga katanungan tungkol sa patuloy na pangingibabaw ng Tesla sa E V market. Ngunit nang tila nagkaroon ng karerang ito si Tesla sa cruise control, pinigilan ng Toyota ang mga preno sa salaysay na iyon. At kung ano ang susunod ay maaaring ganap na i-flip ang E V leaderboard, labanan ng dekuryenteng sasakyan. Tesla kumpara sa Toyota. Kapag tinatalakay ang mga dekuryenteng sasakyan, hindi mo maiwasang isipin ang tungkol sa rebolusyonaryong kumpanya ni Tesla at Elon Musk na naging nauugnay sa espasyo ng E V. Sinira ni Tesla ang industriya ng electric car gamit ang mahusay na teknolohiya, long-range na pagmamaneho, at sopistikadong estilo. Imposibleng talakayin ang mga dekuryenteng sasakyan nang hindi tinatalakay ang Tesla. Gayunpaman, mayroon na ngayong isang malakas na kalaban na nagbabantang tanggalin si Tesla bilang pinuno ng merkado. Ang challenger na iyon ay ang auto giant ng Japan, Toyota. Pagkatapos, dahan-dahang lumipat ang Toyota sa espasyo ng electric vehicle habang pinabilis ng iba ang kanilang diskarte sa E V. Nagpapatakbo sa likod ng mga eksena. Ang Toyota ay gumugol ng maraming oras sa pagsasaliksik at pagpaplano na nagpapahintulot sa Tesla na dominahin ang pandaigdigang merkado ng E V. Gayunpaman, ang paglipat ng Toyota sa mga hybrid, lalo na ang mahusay na nagbebenta ng modelong Prius, ay isang pagpapakita ng malalim na karunungan sa teknolohiya. Sa halip na maging mabilis sa merkado, ang kumpanya ay naghintay at kumilos ng matalino at matapang matapos ang pandaigdigang pangangailangan ng consumer para sa mga E V. At pagkatapos ay naglunsad ng isang full spectrum na opensiba. Ang pinakahuling tagumpay ng Toyota ay ang makabagong solid-state na teknolohiya ng baterya nito, na may potensyal na baguhin ang E V landscape ng husto at para sa kabutihan. Ang bagong layout ng baterya ng Toyota ay nag-aalok ng napakalaking pagpapahusay sa teknolohiya ng lithium-ion na may hindi kapani-paniwalang mabilis na ten minutong pag-charge at isang nakamamanghang one hundred kilometrong hanay.
Kung magagawa ng Toyota na dalhin ang teknolohiyang ito sa merkado sa twenty twenty-seven, ang pinakamahalagang bentahe ng Tesla sa hanay at bilis ng pagsingil ay nasa ilalim ng matinding banta. Maliban sa teknolohiya ng baterya, ang Toyota ay may mahusay na kalamangan sa kahusayan sa pagmamanupaktura at kontrol din sa kalidad. Hindi tulad ng Tesla, na patuloy na pinupuna para sa kalidad ng pintura at mga timeline ng paghahatid. Ang Toyota ay kilala bilang isang napakatibay at maaasahang gumagawa ng sasakyan. Ang matatag na kakayahan nito sa pamamahala ng supply chain at mga advanced na sistema ng pagmamanupaktura ay nagbibigay daan sa isang maayos na paglipat sa paggawa ng mass E V nang hindi na kompromiso ang mga pamantayan ng kalidad. Gayun din, sinimulan ng Toyota ang pagbuo ng mga platform na eksklusibo sa B E V at nag-set up ng mga espesyal na planta na nakatuon sa paggawa ng mga dekuryenteng sasakyan ng mag-isa. Ang ganitong mga advanced na pabrika ay gumagamit ng automation sa pamamagitan ng robotics at A I, kung saan ang Toyota ay nakahanda sa katumbas ng Tesla sa mga tuntunin ng scalability ng produksyon. Bagamat nangunguna pa rin si Tesla sa software at autonomous driving tech, mabilis na isinasara ng Toyota ang gap sa A I at smart sensing tech. Ito ay pinaniniwalaan na ang Toyota ay isasara ang potensyal na pagkaantala ng software sa isang malakas na platform ng hardware. Ang isa pang mahalagang bentahe ay ang mas malawak na pag-access sa merkado ng Toyota. Sa halip na ang premium na imahe ng tatak ng Tesla at lokal na nakatutok sa merkado, ang Toyota ay magkakaroon ng isang dekuryenteng sasakyan portfolio para sa lahat ng antas ng affordability, mula sa mababang halaga hanggang sa kalagitnaan ng presyo. Ang diskarte ng kumpanya ay umaabot sa mga mayayamang ekonomiya habang tinatarget nito ang mga umuusbong na ekonomiya tulad ng India, Africa, at South America na lumilikha ng isang napakalawak na pandaigdigang base ng mga gumagamit. Sa lahat ng mga pag-unlad na ito, hindi lamang makatarungang sabihin na ang Toyota ay gumagawa ng isang strategic push na maaaring hindi inaasahan ni Tesla. Ang lahi ng E V ay umunlad ng higit pa sa mga tanong ng bilis o estilo. Ngayon ay umaasa na ito sa berdeng teknolohiya, engineering ng baterya, at pagpasok sa international na merkado. Sa kasikatan at pagkilala sa pangalan, mayroon nito si Tesla. Ngunit ang Toyota ay nagdadala ng napakalaking karanasan, masusing pagpaplano, at mga sistemang ginagaya. Dahil all-in na ngayon ang Toyota sa lineup ng E V nito, kailangang magpatuloy si Tesla ng mas maingat ngayon. Kung ang Toyota sa kalaunan ay makapasa sa Tesla ay nananatiling makikita ngayon, ngunit sasabihin sa mga darating na taon, Noon tarikon kung naisip mo na ang Toyota ay nakakakuha lamang, isipin muli. Dahil ang B Z five ay hindi lamang mapagkumpetensya, nire-redefine nito ang mga patakaran ng laro at niyuyugyog ang bawat karibal sa kanilang kaibuturan. Ang bagong E V ng Toyota, B Z five. Nasaksihan ng sektor ng sasakyan ang isang makasaysayang milestone sa pinakahihintay na paglulunsad ng Toyota B Z five, isang groundbreaking na de-kuryenteng kotse na nagpatuloy sa malawakang pagkagambala sa mataas na mapagkumpetensyang dynamics ng merkado, na matagal nang pinangungunahan ng mga veterano sa industriya tulad ng Tesla at B Y D. Inilunsad kamakailan sa mga gustong bumibili sa China noong ika sixteen ng Mayo twenty twenty-five ang Advanced, Premium Level, Fastback. Crossover form na dekuryenteng sasakyan na ito ay lumilikha ng mga alon at gumagawa ng malawak na mga headline ng balita para sa nakakagulat na agresibong diskarte sa pagpepresyo nito, na nagsisimula sa napakababang halaga na eighteen thousand dollars lamang sa mas mababang dulo ng sukat. Ang partikular na hakbang na ito ay isang mahalagang pagsusuri at pagsisiyasat ng ilan sa mga pangunahing tanong na nauugnay sa pangkalahatang kakayahang mabuhay sa pananalapi ng kasalukuyang mga alok ng sasakyang dekuryente na available sa marketplace. Ito ay partikular na nauugnay dahil mayroong mahigpit na kompetisyon, tulad ng kinakatawan ng Tesla Model Y, na may kasamang mga tag ng presyo na kapansin-pansing higit sa forty thousand dollars na hanay ng presyo. Nagtatampok ang Toyota B Z five ng futuristic aesthetic design theme na hindi mapag-alinlanganan na high-tech, na pinatunayan ng matapang at agresibong headlight nito, umaagos at magagandang linya ng katawan, at tradisyonal na nakakiling na roofline na nagdaragdag din sa pangkalahatang madulas na tindig nito. Gayunpaman, ang tunay na pagbabago ng kotse na ito ay nakasalalay sa paraan ng paggawa nito, na mahalagang nakaugat sa mga sopistikadong teknolohikal na pinagbabatayan nito. Ang hindi kapani-paniwalang dekuryenteng sasakyan na ito ay udyok ng in-house na platform ng itinga ng Toyota, isang pasadyang arkitektura na partikular na ginawa para sa mga dekuryenteng sasakyan na nagtatampok ng modular na paraan ng pagbuo. Hindi lamang nito tinitiyak ang perpektong pamamahagi ng timbang ng kotse, ngunit nagdaragdag din sa katatagan ng istruktura nito, na tinitiyak ang tibay at pagganap. Ang makabagong disenyo ng platform ay naglalagay ng baterya sa chassis frame, na nag-aalok ng mas malawak na hanay ng kapasidad at mataas na mga rating ng kaligtasan. Ang kinontratang sasakyan ay pinapagana ng B Y D Battery Technology sa pamamagitan ng kanilang nangunguna sa mundong L F P blade na baterya. Ang B Y D ay naging kilala sa buong mundo bilang ang pinakamataas na kalidad ng L F P battery maker sa pamamagitan ng world-class na kaligtasan at pangmatagalang katangian nito. Ang world-class na sistema ng baterya ay maaasahan para sa iba't ibang mga cycle ng pag-charge at may kaunting panganib ng thermal runaway.
Higit pa rito, ang option sa mabilis na pag-charge ay nagbibigay ng eighty percent na kapasidad sa loob ng mas mababa sa thirty minuto. Ang pinakakapansin-pansin, kung hindi man marahil ang pinakakahanga-hangang aspeto ng B Z five, ay talagang ang mas mahusay na panukalang halaga na inaalok nito. Dahil ito ay nagtitingin ng eighteen thousand dollars, ang sasakyan ay kapansin-pansing nag-aalok ng isang kahanga-hangang listahan ng mga upscale na tampok na makikita ng isa sa mga dekuryenteng sasakyan na nagkakahalaga ng mas maraming pera. Advanced na Driver Assistance Systems, A D A S, Display of Digital Instrumentation, Large Screen Touchscreen Infotainment System, Voice Command Feature, Connected Car Technology na may O T A updates, Mobile Application Integration sa detalye. Ang komprehensibo at mahabang listahan ng mga feature na ito na binubuo ng malawak na hanay ng mga katangian ay lumalabag sa mga tradisyonal na kaugalian ng industriya ng sasakyan. Ito ay totoo lalo na kung ihahambing sa mga matatag na manlalaro tulad ng Tesla na matagal nang nagtakda ng teknolohiya sa isang premium na antas. Ang gilid ng Toyota B Z five ay nakabatay sa ilang mahahalagang punto. Lahat ng ito ay pinagsama upang palakasin pa ang katayuan nito sa merkado. Ang Toyota ay nakatayo ngayon sa tuktok ng pagganap nito bilang isa sa mga nangungunang tagagawa ng sasakyan sa mundo. Ang isang malawak at malawak na network ng mga service center ay mahusay na nakalagay sa maraming lokasyon sa buong mundo. Isang tala ng palaging paggawa ng kalidad, karanasan sa malakihang kapasidad ng produksyon. Habang ang Tesla ay nakikipagbuno sa mga issue sa pagkontrol sa kalidad, maling pamamahala ng supply chain, at katuparan ng serbisyo, ang Toyota ay sumusulong at nangunguna pa rin sa mga tuntunin ng madiskarteng paghahanap ng mga pasilidad sa pagmamanupaktura nito para sa paparating na paglabas ng B Z five sa pandaigdigang merkado. Pagkatapos ng pagpapalabas ng kotse sa China, ang mga panukala ay nasa talahanayan upang ilunsad ang cross-country sa iba pang mga merkado sa Asia at Europa. Ang tunay na kakaiba sa B Z five ay ang katotohanan na ito ay espesyal na idinisenyo at iniakma sa mga nasa gitnang uri ng mga mamimili. Yaong mga mamimili ng kotse na naghahanap ng abot-kayang pagmamayari ng dekuryenteng sasakyan ng hindi gumagawa ng napakaraming kompromiso sa mahahalagang feature at functionality na mahalaga sa kanila. Ang kaligtasan ay nasa tuktok ng listahan sa buong pinalawig na proseso ng pagdevelop ng B Z five at naaayon. Ang sasakyan ay masusing idinisenyo upang makamit ang mahigpit na limang star na mga rating ng kaligtasan. Ang ilan sa mga advanced na feature sa kaligtasan na kasama sa modelong ito ay ang dalawahang airbag deployment system para sa pagbibigay ng pinakamahusay na proteksyon sakaling magkaroon ng banggaan, isang lane-keeping aid upang matulungan ang sasakyan na manatiling maayos na nakahanay sa loob ng lane, automatikong emergency braking na mabilis na nakikipag-ugnayan upang maiwasan ang mga banggaan, at mga sopistikadong sistema ng pagsubaybay sa kamera para sa pinahusay na visibility at kaalaman sa paligid ng sasakyan. Sa direktang paghahambing sa Tesla Model Y, dahil ang huli ay nagbibigay ng mas maraming power output, ang B Z five ay nanalo sa batayan ng mas mahusay na affordability, pagiging practical, at mass market appeal. Ang estratehikong alyansa na ito sa pagitan ng Toyota at B Y D ay isang paradigm shift sa electric vehicle market, kung saan ang mga matatag na manlalaro ay tinatanggap ang mga paradigma ng kooperatiba upang magtatag ng mga relasyong kapwa kapaki-pakinabang ngunit matatag na kompetisyon din. Ang Toyota B Z five ay isang groundbreaking at rebolusyonaryong pagbabago sa paradigm ng produksyon ng electric vehicle na epektibong lumilikha ng bago at mas matataas na mga benchmark na nakatakdang lumikha ng mga bagong pamantayan sa buong industriya sa kabuuan. Bagamat pinasimunuan ng Tesla ang unang malakihang pag-aampon ng mga dekuryenteng sasakyan, ito na ngayon ay mga tradisyonal na nangunguna sa industriya ng sasakyan, gaya ng Toyota, na aktibong nakakagambala sa merkado sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga istruktura ng pagpepresyo na may mapagkumpetensyang nakastreamline sa tabi ng mga makabagong pakete ng teknolohiya. Habang ang sasakyang ito na nagbabago ng laro ay napupunta sa mass production sa isang pandaigdigang saklaw, ito ay madiskarteng nakaposisyon upang sirain ang nangingibabaw na paninindigan ng Tesla sa buong merkado at maging mas gusto ng mga mamimili sa mabilis na lumalawak na merkado ng electric vehicle. Ngunit ano ba talaga ang nagbigay sa Toyota ng mas mataas na kamay? Hindi lang swerte. Ito ay mga dekada ng tahimik, kalkuladong inobasyon na bumuo ng pundasyon para sa kung ano ang nangyayari sa mundo ng E V ngayon. Ang sikreto ng lakas at teknolohiya ng Toyota. Ang sinadyang paggalugad ng Toyota sa industriya ng automotive ay isang kamangha-manghang kaso ng teknolohikal na adaptasyon at ebolusyon sa merkado. Habang nakatuon ang Tesla at B Y D sa pagmamanupaktura ng eksklusibong mga full battery na sasakyan, ang Toyota ay namuhunan ng maraming pagsisikap sa pagbuo ng hybrid na teknolohiya. Ang diskarte na kinuha ng Toyota ay mabagal at maingat. Ngunit ang tagumpay ng mga pag-aaral sa hinaharap ay visionary. Nagawa ng Toyota na bumuo ng parehong teknikal na kadalubhasaan at kumpiyansa ng consumer bago pumasok sa merkado ng electric vehicle. Ang panahon ng pag-unlad ng hybrid na teknolohiya ay gumaganap ng iba't ibang mga tungkulin para sa kumpanya. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mid-level na teknolohiya, nagawa ng Toyota ang paglipat sa pananaliksik at pag-unlad na may kaugnayan sa mga dekuryenteng sasakyan, habang pinapaunlad ang kumpiyansa ng consumer sa pamamagitan ng pagbuo ng mga hybrid sa bawat bansa sa buong planeta. Ang diskarte ay nagkaroon ng malaking tagumpay dahil ang Toyota ay may malaking record ng benta para sa mga hybrid sa buong mundo. Ang mga mapa ng bahagi ng automotive market ay nagpapakita ng kabuuang pangingibabaw ng Toyota sa merkado ng sasakyan. Noong two thousand twenty-four, nagtala ang Toyota ng kamanghamanghang ten point three milyong benta sa buong mundo, na higit sa Tesla one point eight milyong mga unit at B Y D three milyong mga unit. Habang ang Tesla at B Y D ay nangunguna sa merkado ng dekuryenteng sasakyan sa ngayon, ang pangkalahatang dominasyon ng Toyota sa buong industriya ng sasakyan ay naglalagay nito sa isang matatag na posisyon upang lumago sa hinaharap. Ang pangako ng Toyota sa pagbabago ay partikular na maliwanag sa kamakailang anunsyo nito na gumamit ng solid-state na teknolohiya ng baterya. Napetsahan para sa unang bahagi ng twenty twenty-five. Ang pag-update ng teknolohiyang ito ay nangangako ng mga rebolusyonaryong pag-unlad sa bilis ng pagsingil at kahusayan sa saklaw. Iminumungkahi ng mga projection ng Toyota na ang kanilang paparating na mga dekuryenteng sasakyan ay magmamalaki ng napakabilis na ten minutong bilis ng pag-charge hanggang sa buong singil, na may tinatayang saklaw na higit sa one thousand kilometro sa isang singil. Ito ay makabuluhang mas mahusay kaysa sa kasalukuyang teknolohiya, kung saan ang Tesla ay tumatagal ng thirty o forty minuto para sa mabilis na pagsingil at nakakamit ang mga saklaw na four hundred to five hundred kilometro. Kasama ng mga teknikal na lakas, ang Toyota ay nagtataglay ng ilang estratehikong lakas na nagpapahusay sa mapagkumpetensyang pagkilos nito. Ang Toyota ay nagtataglay ng mataas na sopistikadong pabrika at imprastruktura ng supply chain sa mga pangunahing merkado sa buong mundo. Habang nahaharap si Tesla sa mga seryosong hamon sa pagbuo ng mga bagong kakayahan sa pagmamanupaktura dahil sa paggasta at pag-apruba, ang Toyota ay nagtatag ng buong sukat na kapasidad sa pagmamanupaktura, mga supplier ng piyesa, at mga network ng dealer sa lahat ng pangunahing merkado, North America, Europe, India, Africa, at Latin America. Nagtayo rin ang kumpanya ng magkakaibang mga B E V na partikular na itinayo para sa mga B E V na may pangunahing diin sa kapangyarihan, pamamahagi ng timbang, paglalagay ng baterya, at pagganap ng drive. Bukod dito, ang Toyota ay nakikipagsosyo sa mga pangunahing pinuno ng teknolohiya ng Japan sa kanilang sariling karapatan, tulad ng Panasonic, Denso, at Sony, upang bumuo ng mga bagong teknolohiyang digital cockpit at autonomous na kakayahan sa pagmamaneho, habang nakikipagkumpetensya sa mahabang buhay ng Tesla sa pangingibabaw sa software at mga teknolohiyang autopilot. Ang pinakakapansin-pansin, ang Toyota ay nag-anunsyo ng mga intensyon na guluhin ang mass market segment na may mga murang, dekuryenteng sasakyan na may mapagkumpetensyang presyo sa humigit kumulang eighteen thousand dollars para sa mga modelo tulad ng B Z five.
Pinipilit ng agresibong mapagkumpitensyang presyong ito ang kompetisyon at may potensyal na gawing demokrasya ang pag-access sa dekuryenteng sasakyan sa hinaharap. Mukhang maayos ang posisyon ng Toyota upang gumanap ng tungkulin sa pamumuno sa espasyo ng E V. Sa malawak nitong kapasidad sa produksyon, susunod na henerasyong teknolohiya ng baterya, at murang diskarte, ang kumpanya ay mahusay na nakalagay upang hamunin ang Tesla at B Y D sa pandaigdigang merkado. Ang matagumpay na paglulunsad ng Toyota ng inaasahang solid-state na baterya nito ay maaaring maging particular na rebolusyonario na posibleng magmarka ng watershed moment sa competitive dynamics ng electric car market. Kapag ang buong mundo ay nasa karera para sa mga E V, bakit ang Toyota ay natigil pa rin sa mga hybrid, habang ang sektor ng automotive ay nasaksihan ang isang rebolusyonaryong pagbabago patungo sa mga de-kuryenteng sasakyan na may mga uso na nagtatakda ng mga kumpanya tulad ng Tesla na buong-buo na gumawa ng mga E V? Ang Toyota ay namumukod tangi sa karamihan sa pagpapanatili ng estratehikong pagtuon nito sa hybrid na teknolohiya. Ang sinasadyang paglihis na ito mula sa umiiral na kalakaran ay nangangailangan ng pagsisiyasat, lalo na sa panahon na ang mga natatag na manlalaro tulad ng B M W, Mercedes, at B Y D ay lumilipat din ng higit pa patungo sa mga dekuryenteng sasakyan bilang hinaharap. Ang mahalagang pagtatanong ay, bakit itinataguyod pa rin ng Toyota ang hybrid na teknolohiya habang ang natitirang bahagi ng mundo ng automotive ay tila sprinting patungo sa ganap na elektripikasyon? Dahil ang Toyota ay may sariling pilosopiya ng pag-iingat at pag-unawa kumpara sa hindi critical na trend na sumusunod. Ang diskarte ng Toyota ay batay sa pilosopiya ng pagtanggap ng tamang teknolohiya sa tamang panahon, na nangangahulugang isang patakaran ng tempered innovation kaysa sa napaaga na pag-aampon. Ang kasaysayan ng Toyota na may hybrid na teknolohiya ay nagsimula noong nineteen ninety-seven nang ipakilala ng kumpanya ang unang mass-produced hybrid na sasakyan sa mundo, ang Toyota Prius. Habang ang mundo ay nananatiling naiimpluwensyahan ng mga tradisyonal na petroleum-based na makina, ang Toyota ay nag-eksperimento sa isang bagong dual powertrain system na pinagsama ang mga traditional na internal combustion engine na may mga dekuryenteng motor. Ang groundbreaking na tagumpay na ito ay nagbigay daan para sa isang mas mahusay na fuel economy habang sabay na binabawasan ang environmental footprint sa anyo ng mas kaunting mga emisyon. Pagkalipas ng twenty o higit pang mga taon, sa kabila ng tumataas na momentum ng mga dekuryenteng sasakyan, patuloy na pinaninindigan ng Toyota ang hybrid na teknolohiya dahil sa iba't ibang nakakahimok na argumento.
Ito ay isang pangunahing problema na tumutugon sa kasalukuyang mga limitasyon ng pagsingil sa imprastruktura sa buong mundo. Sa labas ng mga advanced na bansa tulad ng United States at Europe, maraming rehiyon sa India, Africa, South America, at Asia na lubhang nahihirapan sa limitadong paraan ng pag-set up ng malawak na mga network ng pagsingil. Ang kakulangan sa imprastruktura sa pagsingil na ito ay nagdudulot ng maliwanag na pag-aalala sa mga inaasahang mamimili sa pag-access sa mga pasilidad sa pagsingil sa mahabang biyahe. Ang mga hybrid na sasakyan ang pinakamaraming ginagawa upang malutas ang mga isyong ito sa pamamagitan ng paglutas sa problema ng pagkabalisa sa saklaw. Ang mga hybrid na sasakyan ay maaaring makakuha ng kapangyarihan sa pamamagitan ng dalawang paraan ng propulsion. Ang sabay-sabay na paggamit ng isang tipikal na makina ng gasolina kasama ng electric propulsion sa pamamagitan ng isang dekuryenteng motor na sinisingil ang sarili nito sa pamamagitan ng regenerative braking. Pinapaginhawa nito ang mga alalahanin tungkol sa isang sapat na hanay ng pagmamaneho sa pangkalahatan at pinapababa ang pangangailangan para sa pagkonsumo ng gasolina, na tumutulong sa pagbaluktot ng kanilang mga sero sa maraming magkakaugnay na pagkakapare-pareho ng kompetisyon sa paglipas ng mga taon. Sa kaso ng mga hybrid na sasakyan ng Toyota, ang Camry Hybrid, ang Corolla Hybrid, at ang Innova Hybrid ay sumasailalim sa mga regular na sukat ng komersyal na kakayahang umangkop sa isang pandaigdigang saklaw. Ang isa pang pangunahing kadahilanan sa diskarte ng Toyota ay nauugnay sa mga alalahanin sa pagiging maaasahan at tibay. Ang mga dekuryenteng sasakyan ay isang bagong teknolohiya na may karapatan ang mga mamimili na mag-alala tungkol sa mahabang buhay ng baterya, mga gastos sa pagpapanatili, at halaga ng trade-in. Ang mga hybrid na handog ng Toyota, sa kabilang banda, ay nagtatag ng isang pambihirang record ng pagganap sa loob ng ilang dekada na may mga baterya na patuloy na tumatagal ng pito hanggang sampung taon at napakakaunting pagpapanatili na kinakailangan. Ang nasabing isang napatunayang kasaysayan ng pagganap ay nagpapatibay sa paniniwala ng Toyota sa pagpapatuloy ng hybrid na programa nito. Ang mga benepisyo sa kapaligiran ay bumubuo ng malaking bahagi ng hybrid na diskarte ng Toyota. Bagamat ang mga dekuryenteng sasakyan ay malamang na binanggit bilang pangunahing solusyon sa pagbabawas ng polusyon, ang hybrid na teknolohiya ng Toyota ay matagal nang napatunayang kamangha-mangha sa pagbabawas ng epekto sa kapaligiran. Ang mga hybrid na sasakyan ay bumubuo ng humigit kumulang thirty hanggang forty porsyento mas kaunting mga emisyon kumpara sa kumbensyonal na mga sasakyang nasusunog na nakabatay sa petrolyo, na kumakatawan sa makabuluhang pag-unlad patungo sa mga layunin sa pagpapanatili.
Habang mahigpit na binabantayan ng Toyota ang umuusbong na merkado ng sasakyang dekuryente at gumagawa ng malalaking pamumuhunan sa pananaliksik at pagpapaunlad, kabilang ang teknolohiya ng solid-state na baterya, nanatiling nakatuon ang Toyota sa mga hybrid bilang prioridad nito sa malapit na panahon. Ang mga solid-state na baterya ay nagbibigay ng mga solusyon sa dalawang likas na kahinaan sa kasalukuyang teknolohiya ng E V, tagal ng pag-charge at pagkabalisa sa saklaw. Gayunpaman, hanggang sa praktikal at abot kaya ang teknolohiyang ito, nakikita ng Toyota ang mga hybrid na sasakyan bilang pinakamahusay na posibleng solusyon, lalo na para sa mga customer na walang permanenteng access sa mga pasilidad sa pag-charge. Ang pandaigdigang scalability ay isa pang larangan ng diskarte sa Toyota. Ang mga dekuryenteng sasakyan ay nangangailangan ng malaking dami ng mga hilaw na materyales tulad ng lithium, cobalt, at nickel na may limitadong mga base ng supply. Ang mga hybrid na kotse na may mas maliit na bilang ng mga baterya sa bawat unit ay nagbibigay ng mas berdeng opsyon mula sa pananaw sa pamamahala ng mapagkukunan. Tinutulungan nito ang Toyota na mapanatili ang mas malaking dami ng produksyon sa mas mababang gastos at mas mababang environmental strain. Sa conclusion, ang pangako ng Toyota sa hybrid na teknolohiya ay hindi isang pagtanggi na magpabago o isang pag-aatubili na yakapin ang mga dekuryenteng sasakyan. Ito ay, sa halip, isang makatwirang pangmatagalang diskarte batay sa mga praktikal na tugon sa mga hinihingi ng kasalukuyang merkado. Habang ang Toyota ay patuloy na gumagawa ng mga advanced na teknolohiya ng E V, partikular sa larangan ng solid-state na teknolohiya ng baterya, ang mga hybrid na sasakyan nito ay kumakatawan sa isang transitional bridge period sa pagitan ng conventional fossil fuel engine at full electrification. Ang sinusukat na diskarte na ito ay mahusay na nagpoposisyon sa Toyota upang maging isang nangunguna sa mas malawak na industriya ng sasakyan, na pinagsasama ang napatunayang hybrid na teknolohiya sa patuloy na pagsisikap sa pagpapaunlad ng E V. Dumating na tayo sa dulo ng video ngayon. Kung sa tingin mo ay kawili-wili ang video na ito, siguraduhing ibahagi ang iyong mga saloobin sa video sa section ng komento sa ibaba. See you sa susunod na video.